Unahan ko na kayo. Kaya to binidyo, si ma'am nakakalakad ng maayos.
Oo.
Sa upo lang nagka-problema, hindi daw siya makatagal. Yung CT scan, x-ray, wala daw pong nakita.
Wala.
From Hong Kong na yun ha.
Kasi sa isang ano, check-upan doon, nandun na lahat. X-ray, pati kasi ito connected na ECG, wala din.
Hindi makakadaloy ng hindi siya totally maiipit yung ugat. Hindi kanya bibigyan ng pain. Bibigyan kanya ng ngalay itong part na to. Pag ito tumindi itong part na to, gagapang yan dito sa taas.
Oo.
Once in a while, makakaramdam ka ng pamamanhid dun sa mukha. Na gumagapang na hindi mo malaman na parang mabigat. Tama?
Oo.
Mm-mm.
Kaso nga pag uwi ko ng bahay, wala pang isang oras. Ito maga na.
Magandang gabi po sa lahat. Yung customer natin. Saan bansa ka galing, ma'am? Hong Kong?
Hong Kong.
Balikbayan po si madam. So, saan mo to sinubukan pagalingin?
Chinese.
Doon na mismo? Sa Hong Kong na?
Oo. Ang una is ano pa, public, wala, public hospital.
Walang banggitan ng pangalan, ha? Okay. Doon, dito.
And then, oo, nakailang dalawang beses CT scan, x-ray, ilang beses na hindi ko na mabilang.
Ah.
Tapos nung na-confine ako, ano rin, x-ray din to, wala.
Unahan ko na kayo. Kaya to binidyo, si ma'am nakakalakad ng maayos.
Oo.
Sa upo lang nagka-problema, hindi daw siya makatagal. Yung CT scan, x-ray, wala daw pong nakita.
Wala.
From Hong Kong na yun, ha? Hong Kong yun, ma'am. Hindi pa yun dito sa Pilipinas.
Mm. Hindi.
Mas ano sila, mas ahead sila sa atin sa technology, alam niyo naman siguro. Pero wala.
Oo.
Wala nakita.
Wala. Kasi sa isang ano, check-upan doon, nandun na lahat. X-ray, pati kasi ito connected na ECG, wala din.
Ay, ganun sila mag-check up.
Oo.
Pangkalahatan lagi.
Pag once na nag-complain ka kasi na ilang taon na, kasi dati talaga kasali yung ulo ko.
Mm-mm.
Yun na, pina-CT scan na ako lahat-lahat, x-ray, ECG, wala talaga.
Ba't ano nararamdaman mo sa ulo mo?
Lab test, wala, ha?
Ano nararamdaman mo sa ulo mo?
Kasi connected na left side. Nagtaka sila, ba't left side? Kung may sakit sana ako, buong katawan. Yun ang sabi nila. Binibigay lang, oo, binibigay.
Sumasakit ulo mo? Namamanhid?
Dito, oo, oo.
Ah, namamanhid ah. Ah. Bakit? Ah, tanungin natin si ma'am. Anong trabaho mo sa Hong Kong?
Ano, domestic helper sa bahay.
Oh. Persado.
Persado sa grocery.
Tingnan mo. Etong part na to, yung muscle dito, pag napagod yan, hindi makakadaloy ng hindi siya totally maiipit yung ugat, hindi kanya bibigyan ng pain, bibigyan kanya ng ngalay itong part na to. Pag ito tumindi itong part na to, gagapang yan dito sa taas.
Oo.
Once in a while, makakaramdam ka ng pamamanhid dun sa mukha. Na gumagapang na hindi mo malaman na parang mabigat. Tama?
Oo.
Tapos ito pa yan, gagapang yan sa ganito.
Ito ko namamanhid na rin.
Oh, yan, mamamanhid. Ito pa pinaka-worst.
Ito.
Kapag ito napagod tong muscle na to at hindi nakakapasok ng maayos yung dugo, may ano yan, akala mo inaatake ka sa puso kasi masakit sa ganito.
Ah, ito.
Tama?
Talaga. Oh, connected na.
Ba't hindi nila nakita? Hindi naman kasi, wala naman kasi sa ugat, nasa muscle lang.
Wala.
Tuturo ko sa kanila kung paano yung tanggalin. May video ako nun, kung may ganun kayo nararamdaman, sundan nyo lang yung video dun sa YouTube. Anong title nun, Fern? Yung nurse from UAE ata, tama? O Dubai?
Basta something like that na maputi na medyo malusog. Puntahan niyo yung video na yon. Matutulungan kayo nun kung may ganun kayo sakit. Ulit ha, yung sobrang ngalay dito sa isang side na to, itong kanan na to, na umaakyat dito yung ngalay, kayang ipamanhid ng ganito. Tapos minsan may atake dun sa dibdib na akala mo sobrang sakit na akala mo inaatake ka sa puso. Pagod lang po yun. Hindi po siya sakit. Huwag niyong gastusan. Dinidiin-diinan lang yun. Ituturo dun sa video na yun kung paano siya tanggalin. So, simulan na natin yung ano ni madam, yun doon naman sa binte. Yung dyan, papabawasan natin mamaya, ha? Kung may ganito kayong damit, to kasi hindi siya mahalay tingnan eh. Di ba? Hindi ba mahalay tingnan dyan, Pern?
Hindi.
Kaya, madam, dapa po.
Thank you.
Nagpapiti na po kayo ba?
PT, oo, sa public, naging worse. Sabi ko sa amo ko, wag na kasi namaga.
Doon din po.
Oo.
Ah, wala kayong dito sa Pilipinas?
Wala, doon lahat. Ibang hospital yon.
Teka lang, may bubulo ko sa'yo.
Oo.
Ah, so mas maganda sila doon.
Maganda doon.
Hala.
Kasi nung nag-public ako, di ba, namaga nung tinuruan ako sa PT doon. Sa public. Kasi doon ako in-offer ni amo. Mas mura. <laughs> Totoo naman, mas mura. Kaso nga pag uwi ko ng bahay, wala pang isang oras. Ito maga na. Sabi ko kay amo, manhid maga na.
Magao na manhead.
Sabi ko kay amo, ayaw ko nang bumalik doon.
Ano ba ginawa?
Ano, tinuruan ka ano yung exercise.
Pagod na kasi yun eh. Tas,
Oo, tapos may parang inilagay sa likod ko na parang machine na kinukuryente ka. Tapos nung pumunta ako sa private na, doon medyo okay yung spinal ko kasi ina-adjust. Pero bumabalik yung ngalay dito ko. Ito yung muscle ito. Pag umupo ako, talaga masakit.
sige madam, dapa. Hindi daw siya makapag-cobra post. Konting liyad lang daw, masakit na.
Oo. Yan din yung tinuro sa akin na isa na ayaw ko.
Sige, madam. Sa inyo to, ma'am.
Oh, okay lang.
So, hindi kaya ng Hong Kong, testing naman ng Pilipinas. Yeah!
Hey.
Pag may ganito kayong damit, oh, tingnan nyo, oh. Kaso sabi ni madam sa Hong Kong daw nabili. Yan, oh.
Hindi naman siguro dito.
Oo nga, ganda.
Ano tawag dito, mami?
Hindi ko alam.
Ayun, oh. Tanggal, oh, di ba? Hindi kayo nasilipan. Kasi wala akong ganyan. Kahit gusto sana namin magbenta ng ganyan, kaso
Pwede ba i-order?
sa mga lagi nanonood, hindi nyo ba napapansin, pumapayat ako. Yan yung tama ng 2 weeks na pag, ano ko, pag, ang tawag niya, mami? Pag keto diet.
Ay, keto diet.
Keto diet.
Ganda ng gupit mo, boss, ah.
Pag wala kang pera, ang tawag dun, ano eh, gutom. No?
Palipas gutom na.
Palipas gutom. So, dagdag information, na-disgrasya daw si ma'am nung 2010.
Oh, andyan yung asawa ko. Oh, hinatid pa ako sa Hilot doon.
Ito yung asawa, pag mali yung sinasabi ko, sir, pakicorrect na lang po kami.
Nagkamali.
2010? Pern, balik mo dito, Pern. Pag gano'n nakatagal yung pila nyo, huwag nyo na akong idamay. Ang tagal na nung ibalik.
Pero wala naman akong naramdaman noon. Ito lang dulas ko last year.
Ma'am, pataas ng kamay mo. Parang Superman. Parang Superman, no? So, ganito gagawin natin sa mga manonood. So, after natin tong hilutin, paupuin natin ng 1 hour, saka natin tanungin kung may sasakit pa. Ha?
Ilang minutes lang ba siya, ano?
Ilang, nung hindi ka pa nahihilot, madam, ilang minutes yung kaya mong iupo bago sumakit?
Na ano to, na
20 minutes lang? 20 to 30? 20 to 30 daw. Masakit na.
Sakto isang oras.
1 hour.
Shoutout sa asawa nito. Pakita natin, pakita natin. Yan, pakita, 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 pakita mo yan.
Ano dyan? Nakatakip eh.
Ay!
Ay, si ate.
Ay, sige, mami. Yan, yan, yan. Ay, balik mo, balik mo. Idol, pagbalik mo, i-ready natin si ma'am para magka-baby na kayo.
Hey.
Eh,
Dati, di ba, no? Ang kasama niya ni ma'am, yung tatay nandyan.
tumaba pa na.
Isagad mo yung zipper na ito. Tangina,
Tumaba yung
Isang session, hindi pa to tapos tayo, ah.
lagi na
Ma'am, Cobra Post.
Bago ko yung kulay.
Diin mo ng ganun. Hindi pa to tapos, ha?
snow.
Period. Asan yung masakit?
No.
Ang puta na wala. <laughs> Oh, ulit. Oh, kita nyo?
No, wala.
Ganyan pala!
Sige. Asan na, ma'am?
Honestly, wala.
Bad trip, no? CT scan, dalawang CT scan, dalawang x-ray. Ang humawak.
Oh, sabi ko sa'yo, dito lang ako gagaling.
Kilala to. Kilala sa Hong Kong yung ospital na yon. Kilala rin sa Pilipinas.
Bakit kahapon ako?
Saan bansa, ma'am?
Pinilit Hong Kong.
Bawal lang sabihin yung pangalan ng ospital.
Sabi ko, dito lang ako gagaling.
Tira, puro pababa. Simula dito pag ano naman.
Ma'am, anong pera doon, ma'am?
Tira.
Yung kamay niya lagay mo sa ano. Ang ganda mo yung kuha ng kuko ni Hershey.
Hey, ang ganda ng kuko.
No, parang ocean.
Eh, pumasok.
Konti.
Unahan ko na po kayo, hindi lahat.
Takip ng mineral.
Konti kamot puno ng libag, no?
Hindi lahat. Hindi lahat nakuha namin ng isang session.
Nakikita.
Tsambahan talaga. May nakukuha, merong hindi. Magdidepende yan sa trabaho nyo. Hindi ko pa ito nakakwentuhan si madam. Pero kahit sabihin nito na ano to, na anong trabaho nyo nga, ma'am?
Kakagaling.
Hmm?
Isang domestic helper.
Ano po, ma'am? Anong trabaho nyo, ma'am?
Domestic helper.
Domestic helper.
Domestic.
Tansya ko, hindi masyadong mabigat yung ano niya, alaga niya. Hindi masyadong mabigat alaga mo, ano?
Pag ginanto mo lang
Bata.
Po?
yung
Bata.
Ah, sabi niya eh.
Palabas mo.
Magdidepende kasi yan kung paano, kung gaano kahirap ibalik. Sa tagal, saka sa araw-araw yung ginagawa. Kung ang trabaho niyo medyo magaan lang naman, hindi yan lalala, tas madali pang ibalik.
Diyan muna kayo.
Oh,
Cut. Ah, sabi daw po ng... Pwede ba to? Hindi naman siguro maintindihan to ng amo niya eh. Sabi nung amo niya, huwag ka na umuwi ng Pilipinas, hindi ka daw gagaling. Abangan niyo to pag uwi. No, madam, no?
Gusto niya babalik ako doon magpa-therapy.
Ang ina, mamaya nag-aaral ng Tagalog yun eh.
May subtitle pala yung video.
Nakakaintindi ba ng Tagalog yun, ma'am?
Hindi, meron pa naman sila, darling, na ano, yung phone, tatapat lang yung kung ano yung gusto sabihin.
Hmm.
Nagta-translate dun sa salita nila.
Translate.
Oh, tingnan natin kung maintindihan mo to.
Ang galing mo ah.
Oo.
Ano sabi mo?
Hindi ko din alam. <laughs>
Happy birthday, John Paul.
Pulis ba siya dyan, si?
Happy birthday po kay John Paul na ano, isa sa pinakamalupit namin kasama yan.
Artista yan. Jason Statham.
Artistahin yan.
Hindi, pulis siya dyan. Pulis siya dyan.
Hindi, artista siya.
Shi, check mo to, Shi.
Hollywood.
Ina mo.
Pihit lang dito ha. Huwag na itong ibaon. Pihit lang ha, huwag na ganyan.
Pete na?
So, paalala po, oh, paalala po sa lahat, no advance payment, ang checking and booking, libre po yun. Ang booking pwede natin gawin online, pero once na hindi talaga kaya, kahit makarating kayo dito, pauwiin, kasi hindi kayo mag-improve sa taas magbabayad kayo ng buo. God bless po sa lahat.
Di pwede din. Depende, pwede na ito. Pwede ito sa live. Sa private school.
Ano?
Pagpahingin mo natin si ma'am. Tangina, tinutok talaga niya ang ulo.
So, siguro naman narinig nyo yung complaint ni Madam. So, eto, naiayos na namin. So, Madam, Cobra Pose nga po ulit, Madam. Sagad na sagad na yun, Madam. Yan.
Wala na.
Yan, Madam. Oh, iyabang natin yan dun sa mga Chinese. Hindi ka pala gagaling, ha? Hey. So, pero, hindi lang kasi yun yung concern ni Madam. Meron pa siyang concern dito sa part na to. Ito ba yung Madam?
Left side. Connect. Yan.
So, itong part na to, eh, papatanggal muna namin. So, maya-maya na tayo magkita-kita. Marami naman na kayo nakitang video tungkol dun sa sakit sa balikat. So, ipapatanggal ko muna. Tapos mamaya, i-review na rin natin dun sa may balikat niya. Ha? So, God bless po sa lahat. Diyan muna kayo. Patanggal muna kina John Paul sa akin na Marvin, kina sa kanila. So, dyan muna. Cut! Shi!
Wag po kayo yuyuko, mama.
Ito po.
1 hour to, no?
1 hour, boy. Pinicturan mo?
Hindi, ito na lang sa ano. Pumuna kayo, ma'am, dito.
Mamo kang tatayo ah.
Orasan po namin kayo ng 1 hour.
Ilang minutes, ma'am, pag ano, nararamdaman nyo na ano nyo?
20 to 30 minutes.
20 to 30 minutes lang. Sige po.
Okay, so simple lang naman yung sakit ni madam. Sobrang simple lang, promise. Since 2010 lang. Bago lang.
Kailan lang?
Grabe, no? Kailan lang.
Intindi.
Pero so far, naibalik namin lahat, malambot. Ulit-ulitin ko, yung ganyang sakit kasi magdidepende talaga kung ano yung trabaho nyo. Kung mas magaan yung trabaho nyo, hindi siya lalala, mas madali siyang ibalik. Pero kung yung trabaho nyo, seaman, yung mga physical na trabaho, seaman, mekaniko, o kaya yung mga nagbubuhat, farmer, naku po, habang pinapatagal nyo yan, palala yan ng palala. Pero yung mga ganito, ano nga trabaho mo?
Domestic
Oh, domestic helper, pero ang hawak niya kasi bata lang eh. So paano? Oh, tanungin niyo na. Oh, ma'am, kamusta?
Okay na.
Wala.
Wala.
Wala. Oh, kamusta yun dito?
Okay na, gumaan.
Gumaano? Yung dito, babalik yan. Yung dito, babalik kasi pagod. Pag may ganito kayong case, tas ayaw nyo nang bumalik, huwag na kayo magtrabaho. Di na kayo mapapagod. Wala lang kayong pera. Pero yung ganito, madali lang to. May ginawa kaming video para dito. Sundan nyo lang para hindi nyo kailangan gastusan yan. Promise. Hindi siya pang ospital eh. Hindi, di ba pa? Hindi siya pang ospital. Didiin-diinan lang. Pwede nyo nga ikuskus yun eh.
Oh, masamasahe lang yan. Kasi muscle lang yan eh.
O, kailangan nyo lang maghanap ng marunong manghilot. Yung totoong marunong, hindi yung nagmamarunong lang.
Oo.
Hanapan nyo ng marunong, marunong talaga. Kahit yung simpleng masahe lang na marunong, ha? Kasi hindi to nadadala ng himas-himas tapos walang pwersa. Sundan nyo na lang yung video na ginawa namin. Hindi tawag sa sakit.
Wala ko, wala ko na.
Uy, wala daw tawag sa sakit. Kasi wala nga nahanap. Siniti scan twice. Ilang x-ray?
Ilang beses na. Tapos dito isang beses, wala din.
Narinig mo pa yun? Ulit, madam, ilang x-ray yan?
Ilang beses dito, hindi ko na mabilang. Dalawang beses yung CT scan.
Walang nakita.
Tapos wala, dito isang beses.
Hindi pa rin siya marinig.
Ayun, basta simple lang. Lahat ng ginawang test kay madam, countless na daw yung x-ray, tapos dalawang CT scan. Simple lang din, walang nakita. Madam, tayo nga kay madam. Kanina naririnig nyo, iniinda niya yung konting ganun lang daw. Madam, tayo ka nga, madam. Ganito ka nga, madam.
Wala.
Ganun, madam, oh. Sagad mo nga, madam.
Talaga sagad mo.
Oh, wala, wala, wala. Oh. Pag may ganyan kayong case, punta kayo dito sa bahay ko. Welcome po. Ha? So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo.